Muli sa Iron Throne, sinalubong siya ng balita na namatay ang kanyang ina, si Reyna Visenya. Bukod dito, sa kalituhan na sumunod sa pagkamatay ng Queen Dowager, si Reyna Alyssa at ang kanyang mga anak ay nakatakas mula sa Dragonstone, kasama ang mga dragon na Vermithor at Silverwing, sa kung saan, walang sino man ang makakapagsabi. Lumayo pa sila para nakawin si Dark Sister habang tumatakas sila. Inutusan ng kanyang grasya na sunugin ang katawan ng kanyang ina, ang kanyang mga buto at abo ay inilibing sa tabi ng mga mananakop. Pagkatapos ay ipinadala niya ang kanyang Kingsguard upang sakupin ang kanyang squire, si Prince Viserys. Ikadena siya sa isang itim na selda at tanungin siya ng matalim, utos ni Maegor. Tanungin mo siya kung saan nagpunta ang kanyang ina. Maaaring hindi niya alam, pagtutol ni Sir Owen Bush, isang kabalyero ng Kingsguard ni Maegor. Kung gayon, hayaan mo siyang mamatay, tanyag na sagot ng hari. Baka darating ang asong babae para sa kanyang libing. Hindi alam ni Prinsipe Viserys kung saan nagpunta ang kanyang ina, kahit na noong sinaktan siya ni Tyanna ng Pentos sa kanyang madilim na sining. Pagkatapos ng siyam na araw ng pagtatanong, siya ay namatay. Ang kanyang katawan ay iniwan sa ward ng Red Keep sa loob ng dalawang linggo, sa utos ng hari. Hayaan mo ang kanyang ina at angkinin siya, sabi ni Maegor. Ngunit hindi nagpakita si Reyna Alyssa, at sa wakas ay isinunog ng kanyang grasya ang kanyang pamangkin sa apoy. Labinlimang taong gulang ang prinsipe nang siya ay pinatay, at minahal ng marami ng maliliit at mga Panginoon. Iniyakan siya ng kaharian. Noong apatnapu't limang A K, sa wakas ay natapos ang konstruksyon sa Red Keep. Ipinagdiwang ni Haring Maegor ang pagkumpleto nito sa pamamagitan ng pagpipista sa mga tagapagtayo at manggagawa na nagpagal sa kastilyo, na nagpadala sa kanila ng mga bagon na puno ng alak at matamis, at mga patutot mula sa pinakamagagandang bahay aliwan sa lungsod. Ang mga pagsasaya ay tumagal ng tatlong araw. Pagkatapos, ang mga kabalyero ng hari ay lumipat at pinatay ang lahat ng mga manggagawa sa espada, upang maiwasan ang mga ito na ibunyag ang mga lihim ng Red Keep. Ang kanilang mga buto ay inilibing sa ilalim ng kastilyo na kanilang itinayo. Hindi nagtagal pagkatapos makumplito ang kastilyo, si Reyna Ceres ay dinapuan ng isang biglaang karamdaman at namatay. Isang bulong-bulungan ang kumalat sa korte na ang Her Grace ay nagbigay ng pagkakasala sa hari sa pamamagitan ng isang matalas na pananalita, kaya inutusan niya si Sir Owen na tanggalin ang kanyang dila. Habang tumatakbo ang kwento, nahirapan ang reyna, nadulas ang kutsilyo ni Sir Owen, at nalising ang lalamunan ng reyna. Kahit na hindi napatunayan, ang kwentong ito ay malawak na pinaniniwalaan noong panahong iyon. Ngayon, gayunpaman, karamihan sa mga maester ay naniniwala na ito ay isang paninirang puri na ginawa ng mga kaaway ng hari upang lalo pang maitim ang kanyang reputasyon.
Anuman ang katotohanan, ang pagkamatay ng kanyang unang asawa ay nag-iwan kay Maegor na may isang nag-iisang reyna, ang itim na buhok, itim na pusong Pentoshi na babae na si Tyanna, may bahay ng mga gagamba, na kinasusuklaman at kinatatakutan ng lahat. Halos hindi pa nailagay ang huling bato sa Red Keep ng utos ni Maegor na alisin ang mga guho ng Sept of Remembrance mula sa tuktok ng Rhaenys Hill, at kasama nila ang mga buto at abo ng mga anak ng warrior na nasawi doon. Sa kanilang lugar, ipinag-utos niya, ang isang malaking bato na kuwadre para sa mga dragon, ay itatayo, isang pugad na karapat-dapat sa Balerion, Vhagar, at kanilang makuha. Kaya nagsimula ang pagtatayo ng Dragon Pit. Marahil ay hindi katakataka, napatunayang mahirap makahanap ng mga tagapagtayo, stonemason, at trabahador para magtrabaho sa proyekto. Napakaraming lalaki ang tumakas kaya napilitan ang hari na gamitin ang mga bilanggo mula sa mga piitan ng lungsod bilang kanyang manggagawa, sa ilalim ng pangangasiwa ng mga tagapagtayo na dinala mula sa Myr at Volume Antes. Sa huling bahagi ng taong apatnapu't limang A C, si Haring Maegor ay muling kumuha ng larangan upang ipagpatuloy ang kanyang digmaan laban sa mga ipinagbabawal na labi ng Faith Militant, na iniwan si Reyna Tyanna upang mamuno sa King's Landing kasama ang bagong kamay, si Lord Edwell Celtigar. Sa malaking kahoy sa timog ng Blackwater, hinabol ng mga puwersa ng hari ang maraming poor fellows na nagtago doon, nagpadala ng marami sa wall at binibitin ang mga tumangging kunin ang itim. Ang kanilang pinuno, ang babaeng kilala bilang Poxy Genpor, ay patuloy na umiwas sa hari hanggang sa wakas ay ipinagkanulo siya ng tatlo sa kanyang sariling mga tagasunod, na tumanggap ng mga pardon at pagka-knight bilang kanilang gantimpala. Tatlong septe na naglalakbay kasama ang kanyang grace ang nagdeklara kay Poxygen na isang mangkukulam, at iniutos ni Maegor na sunugin siya ng buhay sa isang bukid sa tabi ng Wendwater. Nang dumating ang araw na itinakda para sa kanyang pagbitay, tatlong daan sa kanyang mga tagasunod, poor fellows at mga magsasaka lahat, ay sumabog mula sa kakahuyan upang iligtas siya. Ang hari ay inaasahan na ito, gayunpaman, at ang kanyang mga tauhan ay handa na para sa pag-atake. Ang mga Risquer ay pinaligiran at pinatay. Kabilang sa mga huling namatay ay ang kanilang pinuno, na napatunayang si Ser Horace Hill, ang bastard hedge knight na nakatakas sa pagpatay sa Great Fork tatlong taon na ang nakalilipas. Sa pagkakataong ito, hindi siya pinalad. Gayunpaman, sa ibang lugar sa kaharian, ang agos ng panahon ay nagsimulang bumaling laban sa hari. Ang mga maliliit at mga Panginoon ay dumating upang hamakin siya dahil sa kanyang maraming kalupitan, at marami ang nagsimulang magbigay ng tulong at aliw sa kanyang mga kaaway. Si Septon Mon, ang High Septon, na itinayo ng Poor Fellows laban sa lalaki sa Old Town na tinawag nilang High Lickspittle, ay gumala sa mga ilog at reach sa kalooban, na humahatak ng napakaraming tao sa tuwing siya ay lalabas mula sa kakahuyan upang mangaral laban sa hari.
Ang maburol na bansa sa hilaga ng Golden Tooth ay pinasyahan sa lahat maliban sa pangalan ng Red Dog, Sir Joffrey Doggett, self-proclaimed Grand Captain of the Warrior's Sons. Ni Casterly Rock o Riverrun ay tila hilig na kumilos laban sa kanya. Si Dennis the Lame at Ragged Silas ay nanatiling walang laman, at saan man sila gumala, tinulungan sila ng maliliit na tao na panatilihin silang ligtas. Ang mga kabalyero at mga sandata na ipinadala upang dalhin sila sa hustisya ay madalas na nawala. Noong apatnapu't anim na ak, bumalik si Haring Maegor sa Red Keep na may dalang dalawang libong bungo, ang mga bunga ng isang taon ng pangangampanya. Sila ang mga pinuno ng Poor Fellows at Warrior Sons, inihayag niya, habang itinapon niya sila sa ilalim ng Iron Throne, ngunit malawak na pinaniniwalaan na marami sa mga masasamang trepeo ay pag-aari ng mga simpleng crafters, field hands, at swineherds na walang kasalanan, ngunit pananampalataya. Ang pagsapit ng bagong taon ay natagpuan si Maegor na wala pa ring anak, ni isang bastard na maaaring maging lihitimo. Hindi rin malamang na ibibigay sa kanya ni Reyna Tyanna ang tagapagmana na gusto niya. Habang patuloy siyang naglilingkod sa kanyang grasya bilang may bahay ng mga bulong, hindi na hinanap ng hari ang kanyang higaan. It was past time for him to take a new wife, pumayag naman ang mga counselors ni Maegor, pero naghiwalay sila kung sino dapat ang asawang iyon. Iminungkahi ni Grandmaster Bennifer ang isang tugma sa mapagmataas at magandang Lady of Starfall, si Clarice Dayne, sa pag-asang matanggal ang kanyang mga lupain at bahay mula sa Dorne. Inalok ni Alton Butterwell, Master of Coin, ang kanyang biyudang kapatid na babae, isang matapang na babae na may pitong anak. Bagamat tinatanggap na walang kagandahan, ang sabi niya, ang kanyang pagkamayabong ay napatunayan ng walang pag-aalinlangan. Ang kamay ng hari, si Lord Celtigar, ay may dalawang dalagang anak na babae, labintatlo at labindalawang taong gulang ayon sa pagkakabanggit. Hinimok niya ang hari na pumili sa kanila, o pakasalan silang dalawa kung gusto niya. Pinayuhan ni Lord Velaryon ng Driftmark si Maegor na ipatawag ang kanyang pamangkin na si Rhaena, ang balo ni Aegon na hindi nakoronahan. Sa pamamagitan ng pagkuha sa kanya sa asawa, Maegor ay maaaring magkaisa ang kanilang mga claim, maiwasan ang anumang mga sariwang paghihimagsik mula sa pagtitipon sa kanyang paligid, at makakuha ng isang hostage laban sa anumang mga pakana ng kanyang ina, Reyna Alyssa, maaaring mag-udyok. Sabay-sabay na pinakinggan ni Haring Maegor ang bawat lalaki. Bagamat sa bandang huli ay kinukutya niya ang karamihan sa mga babaeng iniharap nila, ang ilan sa kanilang mga dahilan at argumento ay nagugat sa kanya. Magkakaroon siya ng isang babaeng napatunayang fertility, nagpasya siya, kahit na hindi ang mataba at homely na kapatid ni Butterwell. Siya ay kukuha ng higit sa isang asawa, gaya ng hinimok ni Lord Celtigar.
Doblehin ng dalawang asawa ang kanyang pagkakataong magkaroon ng anak, tatlong asawa ay triple ito. At isa sa mga asawang iyon ay tiyak na pamangkin niya, may karunungan sa payo ni Lord Velaryon. Nanatili sa pagtatago si Reyna Alyssa at ang kanyang dalawang bunsong anak, inaakalang tumakas sila sa makitid na dagat, patungong Tyrosh o marahil Volume Antes, ngunit kinakatawan pa rin nila ang isang banta sa korona ni Maegor, at sino mang anak na lalaki na maaaring kanyang ama. Ang pagkuha ng anak na babae ni Aenys bilang asawa ay magpapahina sa anumang mga pag-aangkin na iniharap ng kanyang mga nakababatang kapatid. Matapos ang pagkamatay ng kanyang asawa at ang kanyang paglipad sa Fair Isle, mabilis na kumilos si Rhaena Targaryen upang protektahan ang kanyang mga anak na babae. Kung si Prinsipe Aegon ay tunay na hari, ayon sa batas, ang kanyang panganay na anak na babae, si Aerea, ay tumayong kanyang tagapagmana, at sa makatuwid ay maaaring mag-claim na siya ang nararapat na reyna ng pitong kaharian, ngunit si Aerea at ang kanyang kapatid na babae, si Rhaella, ay halos isang taong gulang pa lamang, at alam ni Rhaena na ang pagbubunyi ng gayong mga pag-aangkin ay katumbas ng paghatol sa kanila ng kamatayan. Sa halip, kinulayan niya ang kanilang buhok, binago ang kanilang mga pangalan, at ipinadala ang mga ito mula sa kanya, ipinagkatiwala sila sa ilang makapangyarihang mga kaalyado, na makakakita sa kanila na inaalagaan sila sa mabubuting tahanan ng mga karapat-dapat na lalaki na walang ideya ng kanilang tunay na pagkakakilanlan. Kahit na ang kanilang ina ay hindi dapat malaman kung saan pupunta ang mga batang babae, ang prinsesa ay giit, ano hindi niya alam na hindi niya maihahayag, kahit sa ilalim ng pagpapahirap. Walang ganoong pagtakas na posible para sa sarili ni Rhaena Targaryen. Bagamat maaari niyang palitan ang kanyang pangalan, magpakulay ng kanyang buhok, at magsuot ng kanyang sarili sa isang tavern wench's roughspun o ang mga damit ng isang septa, walang disguising sa kanya. Dragon. Ang Dreamfyre ay isang payat, maputlang asul na she-dragon na may kulay pilak, markings na nakagawa na ng dalawang clutches ng mga itlog, at si Rhaena ay nakasakay sa kanya mula noong edad na labindalawa. Ang mga dragon ay hindi madaling maitago. Sa halip, dinala silang dalawa ng prinsesa sa pinakamalayo mula sa Maegor hanggang sa kanyang makakaya, sa Fair Isle, kung saan binigyan siya ni Mark Farman ng mabuting pakikitungo sa Fair Castle, kasama ang matataas na puting tore nito na tumataas sa ibabaw ng Sunset Sea. At doon siya nagpahinga, nagbabasa, nagdadasal, iniisip kung gaano siya katagal ibibigay bago siya ipakuha ng kanyang tiyuhin. Hindi nag-alinlangan si Rhaena na gagawin niya ito, sinabi niya pagkatapos, ito ay isang tanong kung kailan, hindi kung. Ang tawag ay dumating ng mas maaga kaysa sa gusto niya, kahit na hindi sa lalong madaling panahon na maaaring siya ay natatakot.
Walang tanong ng pagsuway. Iyon ay magpapabagsak lamang sa hari sa Fair Isle kasama ang Balerion. Si Rhaena ay naging mahilig kay Lord Farman, at higit pa sa kanyang pangalawang anak na si Endro. Hindi niya suklian ng apoy at dugo ang kanilang kabutihan. Sumakay siya sa Dreamfyre at lumipad sa Red Keep, kung saan nalaman niyang dapat niyang pakasalan ang kanyang tiyuhin, ang pumatay sa kanyang asawa. At doon din nakilala ni Rhaena ang mga kapwa niya nobya, para itong triple wedding. Si Lady Jen ng House Westerling ay ikinasal kay Alan Tarbeck, na namatay kasama si Prince Aegon sa Battle Beneath the God's Eye. Pagkalipas ng ilang buwan, binigyan niya ang kanyang yumaong Panginoon ng isang posthumous na anak. Matangkad at balingkinitan, na may makantab na kayumangging buhok, si Lady Jen ay nililigawan ng isang nakababatang anak ng Panginoon ng Casterly Rock nang ipatawag siya ni Maegor, ngunit ito ay hindi gaanong mahalaga sa hari. Ang mas nakakabagabag ay ang kaso ni Lady Eleanor ng House Costain, ang asawa ni Sir Theo Bolling, isang landed knight na nakipaglaban para sa hari sa kanyang huling kampanya laban sa Poor Fellows. Bagamat labing siyam pa lamang, binigyan na ni Lady Eleanor si Bolling ng tatlong anak nang masilayan siya ng hari. Nasa dibdib pa rin ang bunsong lalaki ng arestuhin ng Kingsguard si Sir Theo at kinasuhan ng pakikipagsabuatan kay Reyna Alyssa para patayin ang hari at ilagay ang batang si Jaehaerys sa Iron Throne. Bagamat nagprotesta si Bolling sa kanyang pagiging inosente, napatunayang nagkasala siya at pinugutan ng ulo noong araw ding iyon. Binigyan ni Haring Maegor ang kanyang balo ng pitong araw upang magdalamhati, bilang parangal sa mga Diyos, pagkatapos ay ipinatawag siya upang sabihin sa kanya na sila ay magpapakasal. Sa bayan ng Stony Sept, tinuligsa ni Septon Mon ang kay Haring Maegor mga plano sa kasal, at daan-daang taong bayan ang tuwang-tuwa, ngunit kakaunti ang iba ay nang-ahas na itaas ang kanilang mga tinig laban sa kanyang grasya. Sumakay ang High Septon sa Old Town, naglalayag patungong King's Landing upang isagawa ang mga seremonya ng kasal. Sa isang mainit na araw ng tagsibol sa ika-apatnapu't pitong taon pagkatapos ng pananakop, kumuha si Maegor Targaryen ng tatlong asawa sa ward ng Red Keep. Kahit na ang bawat isa sa kanyang mga bagong reyna ay nakadamit at nakabalabal sa mga kulay ng bahay ng kanyang ama, tinawag sila ng mga tao sa King's Landing, the Black Brides, dahil lahat ay mga balo. Ang presensya ng anak ni Lady Jen at ng tatlong lalaki ni Lady Eleanor sa siniguro ng kasal na gagampanan nila ang kanilang mga bahagi sa seremonya, ngunit marami ang umaasa ng pagpapakita ng pagsuway mula kay Prinsesa Rhaena. Ang gayong pag-asa ay napawi nang lumitaw si Reyna Tyanna, sinamahan ang dalawang batang babae na may pilak na buhok at kulay ube na mga mata, na nakasuot ng pula at itim ng House Targaryen. Napakatanga mo sa pag-iisip na maaari mong itago ang mga ito sa akin, sabi ni Tyanna sa prinsesa. Iniyuko ni Rhaena ang kanyang ulo at binigkas ang kanyang mga panata sa boses na kasing lamig ng yelo. Maraming kakaiba at magkasalungat na mga kwento ang sinabi tungkol sa sumunod na gabi, at sa pagdaan ng napakaraming taon ay mahirap.
Ihiwalay ang katotohanan sa mga alamat. Nagbahagi ba ang tatlong Black Bride sa isang single bed, gaya ng sinasabi ng ilan? Parang malabo. Binisita ba ng kanyang grasya ang lahat ng tatlong babae sa gabi at natapos ang lahat ng tatlong unyon? Siguro. Tinangka ba ni Prinsesa Rhaena na patayin ang hari gamit ang isang punyal na nakatago sa ilalim ng kanyang mga unan, gaya ng sinabi niya sa kalaunan? Kinamot ba ni Eleanor Costain ang likod ng hari sa mga dagwang laso habang sila ay nagsasama? Ininom ba ni Jen Westerling ang fertility potion na di umano'y dinala sa kanya ni Reyna Tyanna, o itinapon sa mukha ng matandang babae? Naghalo o nag-alok ba ang gayong gayuma? Ang unang salaysay nito ay hindi lumilitaw hanggang sa panahon ng paghahari ni Haring Jaehaerys, dalawampung taon matapos ang parehong mga babae ay namatay. Ito ang alam natin. Sa resulta ng kasal, idineklara ni Maegor ang anak ni Rhaena na si Aerea na kanyang legal na tagapagmana, hanggang sa oras na bigyan ako ng mga Diyos ng isang anak na lalaki, habang ipinapadala ang kanyang kambal, si Rhaella, sa Old Town upang palakihin bilang isang septa. Ang kanyang pamangkin na si Jaehaerys, ang karapat-dapat na tagapagmana ng lahat ng mga batas ng pitong kaharian, ay hayagang inalis sa parehong kautusan. Ang anak ni Queen Jen ay nakumpirma bilang Lord of Tarbeck Hall, at ipinadala sa Casterly Rock upang palakihin bilang isang ward ng Lyman Lannister. Ang mga nakatatandang lalaki ni Reyna Eleanor ay itinapon din, isa sa Eyrie, isa sa Highgarden. Ang bunsong babe ng Reyna ay ibinigay sa isang basang nurse, dahil nakita ng hari na nakakainis ang pag-aalaga ng Reyna. Makalipas ang kalahating taon, inihayag ni Edwell Celtigar, ang kamay ng hari, na nagdadalantaw si Reyna Jen. Halos hindi na nagsimulang lumaki ang kanyang tiyan nang ang hari mismo ang nagpahayag na si Reyna Eleanor ay buntis din. Pinaulanan ni Maegor ng mga regalo at karangalan ang parehong mga babae, at binigyan ng mga bagong lupain at katungkulan ang kanilang mga ama, kapatid, at tiyuhin, ngunit ang kanyang kagalakan napatunayang panandalian lang. Tatlong buwan bago siya nakatakda, pinahiga si Reyna Jen sa pamamagitan ng biglaang pagsakit ng panganganak, at isinilang ang isang patay na bata na kasing dakila gaya ng ipinanganak ni Alice Herroway, isang walang paa at walang armas na nilalang na may-ari ng lalaki at babae. Hindi rin matagal na nakaligtas ang ina sa bata. Nasumpa si Maegor, sabi ng mga lalaki. Pinatay niya ang kanyang pamangkin, nakipagdigma laban sa pananampalataya at sa mataas na septon, lumaban sa mga Diyos, nakagawa ng pagpatay at incest, pangangalunya at panggagahasa. Nalason ang kanyang mga bahagi ng katawan, ang kanyang binhi ay puno ng mga uod, hindi siya bibigyan ng mga Diyos ng buhay na anak.
O kaya tumakbo ang mga bulong. Si Maegor mismo ay nanirahan sa ibang paliwanag, at ipinadala sina Sir Owen Bush at Sir Maladen Moore upang sakupin si Reyna Tyanna at ihatid siya sa mga piitan. Doon ay gumawa ng buong pag-amin ang Reyna ng Pentoshi, kahit na inihanda ng mga nagpapahirap sa hari ang kanilang mga kagamitan, nilason niya ang anak ni Jen Westerling sa sinapupunan, tulad ng ginawa niya kay Alys Harroway. Ganoon din sa anak ni Eleanor Costain, saad niya. Sinasabing ang hari mismo ang pumatay sa kanya, pinutol ang kanyang puso sa Blackfyre at ipinakain ito sa kanyang mga aso. Ngunit kahit sa kamatayan, si Tyanna ng Torre ay naghiganti, dahil ito ay nangyari tulad ng kanyang ipinangako. Ang buwan ay pumihit at lumingon muli, at sa kadiliman ng gabi, si Reyna Eleanor ay ipinanganak din ng isang malformed at patay na bata, isang batang walang mata na ipinanganak na may mga bagong pakpak. Iyon ay sa ika-apatnapu't walo na taon pagkatapos ng pananakop, ang ika-anim na taon ng paghahari ni Haring Maegor, at ang huling taon ng kanyang buhay. Walang sino man sa pitong kaharian ang makapagdududa na ang hari ay isinumpa na ngayon. Ang mga tagasunod na nananatili pa rin sa kanya ay nagsimulang matuno, sumisingaw na parang hamog sa araw ng umaga. Nakarating ang balita sa King's Landing na si Sir Joffrey Doggett ay nakitang pumasok sa Riverrun, hindi bilang isang bihag kundi bilang isang bisita ni Lord Tully. Muling lumitaw si Septon Mon, na pinamunuan ang libu-libong faithful sa isang marcha sa Reach sa Old Town, na may inihayag na layunin na balbasan ang Lickspittle sa Starry Sept para hilingin na tuligsain niya ang kasuklam-suklam sa Iron Throne, at alisin ang kanyang pagbabawal sa mga utos ng militar. Nang humarap sa kanya sina Lord Oakheart at Lord Rowan kasama ang kanilang mga pataw, hindi sila pumunta para salakayin si Mon, kundi para samahan siya. Nagbitiw si Lord Celtigar bilang King's Hand, at bumalik sa kanyang upuan sa Claw Isle. Ang mga ulat mula sa Dornish Marches ay nagmungkahi na ang mga Dornishmen ay nagtitipon sa mga pas, naghahanda na salakayin ang kaharian. Ang pinakamasamang dagok ay nagmula sa Storm's End. Doon sa baybayin ng Shipbreaker Bay, ipinahayag ni Lord Rogar Baratheon ang batang si Jaehaerys Targaryen bilang ang tunay at legal na hari ng Andals, ang Rhoynar, at ang First Men, at si Prince Jaehaerys na pinangalan ng Lord Rogar Protector of the Realm and Hand of the King. Ang ina ng prinsipe, si Reyna Alyssa, at ang kanyang kapatid na si Alysanne ay tumabi sa kanya habang hinuhubad ni Jaehaerys si Dark Sister at nangakong tatapusin ang paghahari ng kanyang umaagaw na tiyuhin. Isang daang Banner Lords at Stormland Knight ang nagpasaya sa proklamasyon. Si Prinsipe Jaehaerys ay labing-apat na taong gulang nang inangkin niya ang trono, isang gwapong kabataan, sanay sa lance at longbow, at isang magaling na mangangabayo.
Higit pa, sumakay siya sa isang mahusay na bronze and tan na hayop na tinatawag na Vermithor, at ang kanyang kapatid na si Alysanne, isang dalaga ng labindalawa, ay nag-utos sa kanyang sariling dragon, si Silverwing. Iisa lang ang dragon ni Maegor, sabi ni Lord Rogar sa mga Stormlord. May dalawa ang prinsipe natin. At sa lalong madaling panahon tatlo. Nang makarating ang balita sa Red Keep na tinitipon ni Jaehaerys ang kanyang mga puwersa sa Storm's End, sumakay si Rhaena Targaryen sa Dreamfyre at lumipad upang sumama sa kanya, iniwan ang tiyuhin na pinilit niyang pakasalan. Kinuha niya ang kanyang anak na si Aerea, at si Blackfyre, ninakaw mula sa sariling scabbard ng hari habang siya ay natutulog. Matamlay at natatarantang tugon ni Haring Maegor. Inutusan niya ang Grand Maester na ipadala ang kanyang mga uwak, na ipinatawag ang lahat ng kanyang mga pinuno at mga bannerman na magtipon sa King's Landing, upang malaman na si Bennifer ay sumakay ng barko para sa Pentos. Nang makitang wala na si Prinsesa Aerea, nagpadala siya ng rider sa Old Town para hilingin sa ulo ng kanyang kambal na kapatid na babae, si Rhaella, na parusahan ang kanilang ina sa pagtataksil sa kanya, ngunit ipinakulong ni Lord Hightower ang kanyang mensahero. Dalawa sa kanyang Kingsguard ang naglaho isang gabi, upang pumunta sa Jaehaerys, at si Sir Owen Bush ay natagpuang patay sa labas ng isang bahay aliwan, ang kanyang miyembro ay pinasok sa kanyang bibig. Si Lord Velaryon ng Driftmark ay kabilang sa mga unang nagdeklara para kay Jaehaerys. Dahil ang mga Velaryon ay mga tradisyonal na admirals ng kaharian, nagising si Maegor na nawala sa kanya ang buong armada ng hari. Sumunod ang Tyrells ng Highgarden, kasama ang lahat ng kapangyarihan ng Reach. Ang Hightower ng Old Town, ang Redwynes ng Arbor, ang Lannisters ng Casterly Rock, ang Arryns ng Eyrie, ang Royces ng Runestone, isa-isa silang lumabas laban sa hari. Sa King's Landing, isang marka ng mas mababang mga Panginoon ang nagtipon sa utos ni Maegor, kasama nila Lord Darklyne ng Duskendale, Lord Massey ng Stonedance, Lord Towers ng Harrenhal, Lord Staunton ng Rook's Rest, Lord Bar Emmon ng Sharp Point, Lord Buckwell ng Antlers, ang Lords Rosby, Stokeworth, Hayford, Hart, Birch, Rollingford, Bywater, at Mallory. Ngunit nagutos sila ng kakaunting apat na libong lalaki sa kanilang lahat, at isa lamang sa sampu sa mga iyon ang mga kabalyero. Pinagsama-sama sila ni Maegor sa Red Keep isang gabi para pag-usapan ang kanyang plano ng labanan. Nang makita nila kung gaano sila kaunti, at napagtanto na walang mga dakilang Panginoon ang darating na sumama sa kanila, marami ang nawalan ng puso, at si Lord Hayford ay umabot pa sa paghikayat sa kanyang biyaya na magbitiw at kunin ang itim. Inutusan ng kanyang grace na pinugutan kaagad ng ulo si Hayford at ipinagpatuloy ang War Council na ang ulo ng kanyang Panginoon ay nakamount sa isang sibat sa likod ng Iron Throne. Buong araw ay gumawa ng mga plano ang mga Panginoon, at hanggang sa gabi. Oras ng lobo nang sa wakas ay pinayagan sila ni Maegor na umalis.
Ang hari ay nanatili sa likuran, nagmumuni-muni sa Iron Throne habang sila ay umalis. Si Lord Towers at Lord Rosby ang huling nakakita sa kanyang grasya. Makalipas ang ilang oras, sa pagbubukang liwayway, dumating ang huling mga reyna ni Maegor na hinanap siya. Natagpuan siya ni Reyna Eleanor na nasa Iron Throne pa rin, mapatla at patay, ang kanyang mga damit ay basang-basa ng dugo. Ang kanyang mga braso ay laslas mula pulso hanggang siko sa talas-talas na barbs, at isa pang talim ang dumaan sa kanyang leeg upang lumabas sa ilalim ng kanyang baba. Marami hanggang ngayon ang naniniwala na ang Iron Throne mismo ang pumatay sa kanya. Buhay si Maegor nang umalis sina Rosby at Towers sa silid ng trono, nagtalo sila, at ang mga bantay sa mga pintuan ay nanumpa na walang pumasok pagkatapos, hanggang sa natuklasan siya ni Reyna Eleanor. Sinasabi ng ilan na ang reyna mismo ang nagpilit sa kanya na bumaba sa mga barbs at blades, upang ipaghiganti ang pagpatay sa kanyang unang asawa. Maaaring ginawa ng Kingsguard ang gawa, bagaman kakailanganin nilang kumilos sa konsyerto, dahil mayroong dalawang kabalyero na nakapost sa bawat pinto. Maaaring ito rin ay isang tao o mga taong hindi kilala, na pumapasok at umaalis sa silid ng trono sa pamamagitan ng ilang nakatagong daanan. Ang Red Keep ay may mga lihim nito, na alam lamang ng mga patay. Maaaring natikman din ng hari ang kawalan ng pag-asa sa madilim na mga relo sa gabi at binawian ng buhay, pinipihit ang mga talim kung kinakailangan at binubuksan ang kanyang mga ugat upang iligtas ang sarili sa pagkatalo at kahihiyan na tiyak na naghihintay sa kanya. Ang paghahari ni Haring Maegor I Targaryen, nakilala sa kasaysayan at alamat bilang Maegor the Cruel, ay tumagal ng anim na taon at animnapu't anim na araw. Sa kanyang kamatayan ang kanyang bangkay ay sinunog sa bakuran ng Red Keep, ang kanyang abo ay inilibing pagkatapos sa Dragonstone sa tabi ng kanyang ina. Namatay siyang walang anak, at walang iniwang tagapagmana ng kanyang katawan.